Yan ho, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga katrokay. Ngayon po kayo minakilalang dalawang dalagita na mahilig kong sumakay sa kalabaw. Napakasipag ang mga batang ari. Ito na ho yung mga dalagang napakaganda. Mga dalagitang aray. Napakasisipag pa. Oh, maaasahan na ng magulang sa pagpapahila ng kopra. Ayan oh. Ginagamit ikarosa.
O paragos ang tawag ho din eh.
Bo. Ayan. Hmm. <laughs> Tawag ko din ay karosa. Ayan oh. Ito naman ang kariton. Ayan. So barakong humihila oh. Lakas. Apat na sakong pahila. So ayan, dito naman tayo sa ating niyugan ano. Kung mapapansin niyo dito, ayan ho, ang daming saging na yan. Yan ang mga itinanim ho namin dito. Ayan ho. At dito naman ho, kaya tigan nito, ilang buwan na ho are, bali magtatatlong buwan na ho. Ito itin nyo. At patay pa ang kugon. Dahil yun ho, ay inispray natin ng ano, ng uh, pamatay damo. At yan naman ang naging resulta, ano, kita naman ninyo. Mahirap pong patayin ang kugon. Gawa ho ng pag tinabasan lang natin, tuloy ho, gaya no, may tira pa ho doon. Yan yan, may tira pa ho, kugon yan, oh. Yan kaya hindi basta tina pinutol, hindi tinabas. Dahil ho sa kuwan, sa may cover crop ho yan. Yung cover crop ho ito, napaganda ho nito sa puno ng uh, niyog. Itong gatong cover crop. Yan ho, ayan, ako tawagin ito, baging ito. Ito, ito inabunga rin ho ito. Yan. Yan ho, baging yan. Yan ho, may mga cover crop ho yan dyan. May halo. Kaya ho, hindi yan inisprehan para hindi mamatay ano ho. At yan may matatalo niya ng kugon para sa hon dumami at yung malamig ho sa puno ng niyog ano. Ay, ang kugon na ito, tingnan naman ninyo. Hindi ho yan mag, ano, hindi yan nakakapagpaganda sa niyog natin at lalo na sa saging. Dahil mainit ho yan sa sa ating mga tanim ano, yung kugon. Ah, uh, ngayon ang inispray namin dito ay tinatawag natin ano, demolition at saka yung ano, grass zero. Isang takal do sa sardinas, tapos ah, uh, kung gusto nating mapatay yung gaya na may mga dagta na halaman, lagyan natin ng two four D ano, yan. Para sa ganon, mamatay ho yung ating uh, ni-spray na yan. Kailangan nyo patayin ng herbicides para matagal-tagal hong Tumubo ang damo. Ayan ho, may mga sibol na rin ho uli ang maliliit. At least naman namatay naman yung, uh, yung mga kugon ano. Napakainit ho sa tanim talaga ho niya, gaya sa niyog at saging. Saka sa iba pa nating mga tanim. Ang gaya ho noon, no, may tira pa rin ho doon kugon. Ayan. So pumunta na tayo sa kwan, sa ating uh, pinuputol na kawayan ano. Tingnan yung mga saging ho yan, ano. Yung mga bunga, mga saging. Ayan, malapit na tayo dito sa ating uh, lokasyon na pinagpuputulan ng uh, kawayan. Lagi tayo may kasamang bantay, oh, dalawang aso. Yung may tikling nandoon. Yan ho, dahon ng tibig. Yan yung napakasarap pong gataan. Ang lasa ho niyan ay para hong uh, niyog-niyugan. Yan ho. Yan ho, kukunin yung mga talbos hong yan. Ito hong mga ganitong talbos ang kukunin. Ito mga ganitong talbos. Yan ang kinukuha ho. Pag nakuha ito, puputulin ng ganyan yan. Yan, kukunin ho yung ganito, talbos. Ito yung napakasarap din hong gulay. Ano. May ampalaya na rin ho din eh. Medyo nalago na rin. Yan. Titinang tumataas ang ating mga ampalaya rin eh. Yan ho, nandito na sila. Yan mga namumutol ng kawayan. Pinuputol. Yan pa isa na sa dulo, puputol din.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na video.
Yes.